Hindi maganda yung sitwasyon ngayon sa Pakistan. Marami na protesta. Malinis pagkatahi. Imagine, kamay lang yan, oh. Ganyan siya pagkatahi. Mm. Guys, tignan niyo anong ginawa ko. Magtahi ako nitong cushion. Cushion to guys, para sa upuan ng sasakyan ng mga amo ko. Kasi nilagay to sa, sa driver's seat. Kasi yung amo kong babae, masakit daw yung puwet niya kapag mag-drive siya. Sila dalawa yung nagda-drive ng sasakyan. Ngayon ay pinalitan ko ng cover. Yung amo kong babae yung nandito ngayon. Yung amo kong lalaki wala. Kasi afternoon duty yung amo kong lalaki. Pagkatulong tayo ay lahat gagawin. Manghilot, mangmasahe ng mukha. Yan yan yung trabaho ko dito. Relax lang kasi wala na akong masyadong trabaho. Wala dito yung alaga ko, walang kalat. Nakatulog kasi ako kaya ng umaga. So, natulog si madam, si sir nasa trabaho. Hindi ko alam natulog ba si madam kasi narinig ko yung cellphone niya. Manood siya ng video or di ba makinig siya ng video tapos nakatulog na siya. Nakikinig kasi siya ng balita guys kasi sobrang hindi maganda yung sitwasyon ngayon sa Pakistan. Marami na protesta. So, palagi siya nakikinig ng balita kasi alam niyo na nandoon yung alaga ko sa Pakistan. Yan, tapos ko na siya dito na tahi dito na naman. Oh. Basta dito na lang din ako natutong magtahi. Pero dati guys, mahilig talaga ako sa Pilipinas. Alam mo ba yung mag-awat-awat kay mama ba? Kapag mayroong mga gisi-gisi nga sa nina, ala, magtahi si mama, kami din magtahi. Pero alam mo, hindi, hindi maganda yung pagkatahi ba? Pero dito lang talaga ako marunong na magtahi-tahi ng ganito na marunong na ako magbagay-bagay. At alam nyo guys, binigyan ako ni madam ng sewing machine. Pero yung lumang style, hindi yung ngayon na uh, mga sewing machine. Yung lumang style, yung parang brown yung kulay ng ano, ng lapagan. Ano ba tawag dyan? Basta yun. Nandoon sa Pilipinas ngayon, pinadala namin sa cargo. Ding dong. Yes, madam, marami siyang binigay sa akin. Yung mga damit ni Jenny. Old dress ba? Yung mga frock, ganun. Binigay niya sa anak ko. Marami. Hanggang ngayon, nandun pa sa bahay kasi ayaw ibigay ng anak ko sa ibang mga bata. So, ganyan guys. Tingnan, ipakita ko sa inyo mamaya, diba? Sobrang ganda ng pagkatahi ko. Ay! <laughs> Oo. Sobrang ganda ng pagkatahi ni Jovy. Alam nyo, yung mga mahilig sa bata, sila yung mga mababait. So, yan guys. Pakita ko sa inyo yung ginawa ko. O, diba? Sobrang linis na pagkatahi. Eh, malinis ba? Basta malinis para sa akin. Malinis siya pagkatahi. Diba? Mm. So, ito yung dito upuan. Ito yung panglikod. Diba? Mm. Malinis. Malinis pagkatahi. Imagine, kamay lang yan. Oh.
Ganyan siya pagkatahi. Mm, malinis ba? Sabihin nyo oo. Comment kayo oo. Char. Ba, malinis? So, yan lang guys. Thank you for watching. Don't forget to like and share my video. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye! Love you all!